Balitang pambansa. Nagsagutan sina Senador Nancy Binay at Alan Peter Cayetano sa naging hearing po kahapon tungkol sa pagpapatayo nga ng bagong Senate building. Ito ang unang araw ng review ng Senate Accounts Committee ni Cayetano matapos nga pong sitahin ni Senate President Chiz Escudero ang new Senate building project sa Fort Bonifacio, Taguig. Giit ni Senator Binay na siyang dating pinuno po ng Accounts Committee at ito nga ay pinalitan ni Cayetano, bakit ba pinipilit na 23 billion pesos ang halaga ng building? Samantalang sa datos daw ng DPWH na nangangasiwa nga sa konstruksyon ay nasa 21.7 billion pesos lamang daw ang total amount mula Phase 1 hanggang Phase 3. Pero giit ni Cayetano, nakuha nila ang 23 billion pesos na datos mula mismo sa Senate Coordinating Team o SCT na dati hong mga tauhan din ni Binay sa komite. Sa init nga po ng salpukan ng dalawang senador, hindi napigilan po ni Binay na paaminin ang DPWH na hindi ho naman talaga 23 bilyong piso ang halaga ng new Senate building. Ito'y kinumpirma naman ng DPWH kaya nag-walk out na si Binay pagkatapos nito.
I made my point. There's no such thing as 23 billion sa DPWH.
Paulit-ulit na tayo kanina pa na 21.7 billion.
Thank you, Mr. Chair.
Kabuang Kanaday. Tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
Mamaya po abangan ninyo ang kabuuang report ni Ma'am Mayan Los Baños na ating pong ipalalabas para po sa kabuuang eksena na ating pong mismo napanood kahapon. Yan po ang tinig ni Senator Binay at Alan Peter Cayetano.
Samantala, naispatan na naman sa Ayungin Shoal ang monster ship ng China. Ayon sa maritime expert na si Ray Powell, bumalik doon kahapon ng dambuhalang China Coast Guard Ship 5901 para nga magpatrolya kasama ang isa pang CCG vessel. Ang monster ship ng China ang pinakamalaking Coast Guard ship sa buong mundo na mas malaki pa nga sa football field. Huli itong nagpaikot-ikot sa ating karagatan noon pang June 24. Sa Ayungin nakasadsad ang BRP Sierra Madre na nagsisilbing military outpost ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Sa monitoring ng mga otoridad, dumaan ang monster ship sa 12 teritoryo ng Pilipinas sa loob lamang ng 10 araw. Huli itong namataan sa Mischief Reef.
Samantala, ibinunyag ho naman ni Senator Imee Marcos na posibleng idaan ng China sa aerospace war ang pag-atake sa Pilipinas sa pamamagitan daw po ng hypersonic missile.
Kabilang daw sa mga target ng China ay ang 9 na EDCA site sa Pilipinas kung saan may access ang mga Amerikano. Ang hypersonic missiles ay isa sa mga pinakabago at modernong military equipment ngayon sa mundo. Kaya nitong lumipad ng 5 beses o ito na po'y kayang lumipad ng 5 beses na mas mabilis kumpara sa speed of sound, kaya hindi raw magiging madali na ma-intercept o maharang ito ng karaniwang pong air defense system. Hindi po naman sinabi ni Senator Marcos kung saan niya nakuha ang impormasyon. Ayon po naman sa AFP, handa silang makipagtulungan sa senador kung kaugnay po ng kanyang ibinunyag na umano'y balakin ng China.
Anim na kandidatong magiging pambato ng Liberal Party sa Senado sa 2025 midterm elections. Kinumpirma yan ng presidente ng partido na si Albay Representative Edcel Lagman. Pero hindi pa pinapangalanan ni Lagman ang anim na tatakbong senador. Pinag-uusapan pa rin daw nila na sumama sa kanilang senatorial slate si dating Vice President Leni Robredo, bagamat nag-anunsyo na nga ito na mas gusto niyang tumakbong mayor sa Naga City. Isa pa sa mga kilalang miyembro ng Liberal Party si dating Senador Kiko Pangilinan, pero wala pang kumpirmasyon kung kasama nga siya sa tinutukoy ni Lagman. Muli ring iginiit ng Liberal Party na sila ang tunay na oposisyon.
Hindi po naman nagtugma ang fingerprints ni Bamban Mayor Alice Guo at ng kanyang katukayo. Paniwala po ng NBI, posibleng ginamit lamang ang isa pang Alice Leal Guo para malito ang otoridad. Lalo pa 2005 pa nang huli itong kumuha ng NBI clearance at hindi na humuling nag-update ng dokumento hanggang ngayon. Bukod sa parehong pangalan, pareho din pong July 12, 1986 ang birthday ng dalawa. Pero sa picture pa lamang ay hindi nga sila magkamukha. Magkaibang tao rin sila ayon po sa kanila pong mga fingerprint. Makakatulong daw ho kung lalantad sa publiko ang isa pang Alice Guo nang sa gayon ay malaman kung kinopya ba o hindi ang kanyang pagkakakilanlan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.